Good day mga idol. So andito naman tayo. So may nabili ako dito, no. Ah, kasag naman ang tawag dito. So nakikita ko to sa mga naglalako. Ah. So nakikita ko to. So dapat ito mga idol, bawal talaga ito. May mga bawal tayo dapat na hindi dapat hulihin dito sa mga kasag na to. No, kasi uh, sayang, sayang mga idol yung mga nahuli natin na may mga itlog na. Ito, ito, ito. Yan, oh. So million yan, million yung uh, seedling na yan ay mga idol, bawat isa niyan million. So sayang na dapat dumami pa. Dapat yan yung mga idol, uh, pag nakukuha natin, pakakawalan lang natin yan, no? Kasi uh, napakasayang, napakadami pang mga maka, makuha ng maraming mga nangingisda, no, no, mga kababayan natin. So kung bakit ko to binili, dahil gusto kong papakita sa inyo idol yun, no, na bawal na bawal po yun huhulihin, no? Pero ayun na, dito na. So lulutuin na lang natin to. So masarap naman na luto ang gagawin natin ito mga idol. So di papansin nyo mga idol kung, kung bakit konti lang, dahil yun nga nakikita ko, gusto ko lang ipakita sa inyo na bawal talaga hulihin yung mga ganong uh, may mga uh, seedling na, may mga itlog na, no? So ayan, lutuin na natin. Let's go! Yan, luto na mga idol. So ayan, oh, napakasarap yan. Uh, ayan mga idol, so tikman na natin to kung gaano siya kasarap dito mga idol. Manamis-tamis siya dyan mga idol. Oops, tikiman na. Ayan mga idol, titikman na natin tong niluto natin. So sobrang sarap nito mga idol. Napakataba siya. So marami tayong makukuha dito mga laman dito. Yan oh. So nagdilaw-dilaw talaga. Kaya sabaw pa lang ulam na. Yan, shout out dyan mga idol. So bakas naman dyan, maiwan na mga bakas para makatulong rin naman tayo. So mas marami pa tayong matutulungan. Huwag ka lang scroll ng scroll mga idol. Panoorin mo naman yung video ko para papanoorin, panoorin ko rin yung video mo. No? Tapusin mo lang, tapos mag-iwan ka ng bakas dyan para pasyalan ko rin yung bahay mo. So mga idol, shout out dyan sa ating lahat, no? Tulungan lang po tayo. God bless po sa ating lahat. So kainan na. Yun, no? Sarap nito. Ito mga idol, ang gusto ko talaga. Kaya shout out dyan. Thank you. Thank you mga idol. Thank you.